Sanya? yan? type so? Ay hindi naman ako naniningil ma'am eh Ay ito ma'am Ay ito sir oh. Sige ma'am sakay po Ha? Okay ka na ma'am? Okay na ma'am Okay. Okay kita ano Anong oras time in mo ma'am? 8.30 8.30 Kaya, nagh kaya naghabala ako Bakit? Bakit last minute ka na sumakay ma'am? Ha? Oh? Bakit last minute ka na sumakay? Late na kasi nagising kasi ah Ah Ibig sabihin sumasakay ka lang ng motor pag late na Oo oh, oh. Insan lang Ah Minsan lang ka Pagka ano lang Pagka late ka na okay. Ikaw talaga ma'am eh Libre pa talaga ito kuya? Oo oh, ma'am, libre lang Ano bang flag po ito? Ah, ito ma'am ito, ma ito siya ma'am Ayan Nag-aatid kasi ako ng libre dun Sa pwesto Pagka ako nakita mo Libre Araw-araw ko -araw libre? Ay, yun nga lang. Ay, depende. Yun nga lang, hindi siya araw-araw. Kasi give chance to others. Ano po yung name niyo? Ah, uh, ayan po, Nas. Ah, ano? Nas? Okay. Kaya na kayo Vlogger? Ah, uh, mag Or three man. years na mommy. eh. Malayo ba pinanggalingan mo? Oo. Oh. Malayo ba pinanggalingan mo? Yan so, lang po sa sa Janice, sa may Victoria Bill? Janice? Anlapit oh, mo lang pala eh. Lapit na. <laughs> Ikaw talaga oh, niloloko mo ako eh. Akala ko naman ang na layo ng pinanggalingan mo kaya ka na-late. Eh, nilalakad ko lang. Dapat, inagahan mo yung gising mo mga alas 3. Eh, ngayon lang ako late. Hindi naman everyday ako na-late. Ah, ngayon ka lang na-late? Oo. Uh, Promise? Sa kasi may, parang may... may... itiopihan natin. Ah, so, ibig sabihin may occasion. Hmm. Kaya na po yat ka. Oo, kasi sobrang ingay ka. <laughs> okay oh, ka lang dyan? Apo, init. Dari mo na palang subscribe. <laughs> ah, nahanap mo na ba yung page ko? Okay, 100k na pala. Ah. Kung ba sinagpas. <laughs> Ibig sabihin niya na appreciate nila yung ginagawa ko. Kakaliwa tayo dito, di ba? Yes. Nalabot uh, ka sa bus mo, pagagalitan ka, late ka na naman. Hindi naman kasi every day. Okay lang naman. Every other day lang? Hindi. <laughs> Once a month. Once a month. <laughs> <laughs> Para alternate yung galit niya, ano? Uh Oo. -oh. Galit niya yun, bukas hindi. Lagi naman kami nag kaya okay, yeah, okay na lang naman. Ano matrabaho mo siya sa Tech Tide? Eating coordinator sa ano medical company. Dito lang po kayo na part na ano, na nagano na service or oh. Di ba rin ano wala sa mga province di kaya ano. dito lang sa Pasig area dito baka kaliwa o dun sa pangalawa dito po tao naman pataas dito di ba uh -huh. okay thank you po you're welcome Walang bayad ma'am, okay na yun Thank you Ah, tulungan kita. nga yan walang Wala naman ma'am, wala nga naman Okay